What's up, mga idolo? KZYTV is back. Alam mo ba ibig sabihin na may kinikilingan? Alam mo. Alam mo. Kung hindi mo alam, mag-stay ka dyan. Peace out. Totoong tao kasi ako. Harap o sa likod man ng kamerang ito. Ito na ako. Totoong tao akong haharap sa mga taong nanonood sa akin. Hindi ko para sila plastikin at hindi para lokohin. Yun lang yun. Kung ikaw, tatamaan ka. Tamaan ka. Pusong umilag. Wala akong binabanggit na pangalan. Wala akong pakialam. <laughs> Yun lang yun. Una, itong mga sinasabi ko, ito lang yung mga gusto kong sabihin. At ito lang yung gusto kong banggitin. At kung tatamaan ka, sabi ko nga sa inyo eh, uso mag-scroll up. Uso mag-scroll up. Uso huwag kang manood. Wala akong pakialam sa kung umangat man yung video ko, umangat man itong page ko. Wala akong pakialam. Ang gusto ko, mailabas ko lang kung ano yung gusto kong sabihin. Yun lang yun. Ganun kasimple. Uulitin ko. Harap o likod ng camera, ito na ako. Ibabalik ko lang kung paano mo tratuhin. Ganun lang yun. Kung may kinikilingan ka, ibig sabihin nun, may favorite ka. Hindi ka patas. Hindi lang to para sa mga taong individual, pati sa grupo din. Kung sensitibo ka masyado, scroll up mo na. Para lang to sa mga malalawak ang pag-unawa. Kaya kung ikaw, sensitibo ka, scroll up, scroll up mo na. Huwag mo na panoorin itong video to. Marami talagang taong ganito, di ba? May mga favoritism na makakasama. Hindi lang yon. Yung pinipili nila kung sino yung tunay at paano nila makakasamahan. Pakikisamahan. Yun ang ibig sabihin ng favoritism. Hindi lang yon sa grupo, marami din ganyan. Dapat pantay-pantay kayo. Hindi lang yung sino ang nakaangat, siya lang yung pupunahin nyo. Madali mag-obserba. Tandaan, ang taong may tunay na kaalaman, hindi basta-basta maloloko. Kaya ako, wala akong pakialam. Mind your own fucking business. Kayo na sikat, kayo na angat, kayo na, eh, pakialam ko sa inyo. <laughs> Hanggat wala akong tinatapakan na tao, dun ako. Lalaban ako ng patas. Pero, hindi ko na ibibigay yung totoo at karapat-dapat na trabaho para sa inyo. Bakit kamo? Hindi na sapat eh. Kulang pa. Malapit na, 2025. Uulitin ko, pangit magkaroon ng favoritism. Hindi bobo ang sa paligid. Nakikita at nararamdaman yan ng iba. Hindi lang sa individual, pati sa mga grupo. May mga ganyan talaga. Yung favorite lang nila, yung napupuna nila. Nakikitang magaling. Pero, sa mga ginagawa ng iba, hindi nila napapansin yun. Alam mo bakit? Kasi nga nakapokus sila sa favorite nila. Favoritism nga eh. Ibig sabihin, meron lang silang taong gustong makita. Yun ang tinatawag na favoritism. Kaya ikaw, kung nakikinig ka at sensitibo ka, scroll up mo na, scroll up mo na. Hindi to para sa'yo. Hindi to para sa makikitid ng pag-iisip. Yung tipong napakasimpleng bagay na sinasabi sa video to, pinapalala mo. Huwag kayong OA.
Nakakatawa, di ba? Lalo na kung binabalik sa'yo yung ugali nyo. Nakakaasar, di ba? Lalo na kung binabalik sa inyo kung anong ginagawa niyo sa tao. Ako, uulitin ko, ang ugali ko nakabase sa tao kinakausap ko. Kung ano ang trato mo sa akin, ganun din ang trato ko sa'yo. Kung trato mo sa akin kupal, mas kupal ako sa'yo. Mabait ka sa akin, doble natin ang balik ko. Sobrang bait ko pagdating sa ganyan. Ganun lang kasimple ang buhay. Huwag mong gawing komplikado. Kung bulag kayo at hindi niyo nakikita yung ginagawa ng isang tao, manahimik na lang kayo. Ganun kasimple yun. Ikaw, deserve ba na ipakita mo lahat ng skills mo sa trabaho alam mong hindi nakakabuhay? Hmm. Shh. Baka may pumuna. Tandaan mo, huwag mo ipakita buong skills mo. Huwag mong ibigay ang buong alam mong kaya mong gawin pagdating sa trabaho mo na alam mong hindi naman sapat ang binabayad nila. Wala ka pa nga sa minimum eh. Makaasa sila sikat, makaasa sila ano, boss na boss, boss sa boss. <laughs> Ops, tamaan, usong umilag. Huwag kang ano, scroll up, scroll up, scroll up, scroll up, scroll up. Peace out, KZYTV, Mototrip, Beach.